So, walang natira. Walang natirang palay. Inubos ng uod. Ano kung makita mo yan mga idol, oh. Oh, magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat at shoutout sa forty-two thousand subscriber natin. So, kaya mga idol, akala ko noong natapos ko ng mag-direct, magtanim, makakapahinga na tayo. Grabe, sunod-sunod pa din. Pagkatapos mag pagkatapos kong mag-direct, spray. Pagkatapos mag-spray, abono na naman. Eh solo ko lang. Sa halos sa halos magsisyam na kaban, ako lang yung nag-asikaso. So ito na pala mga idol yung palay na yung naarindo namin. So ayan, magandang palay natin ngayon mga idol. Mga idol, oh. Ayan yung palay. So tapos ko na itong maabunuhan mga idol. Papunta yan doon sa taas. Yung kuha naman yan, yung dulo dyan sa may bahay na yan. Mula dito din papunta doon sa may kuha na yun, malapit sa bahay na yun. Yan yung dulo. Kaya nakakapagod din mga idol. So siya nga pala mga idol, pupunta tayo doon sa kabila, kabila. Sa kabila niyan may pangalawang division ko, kasi ito yung pangatlong division ko eh. Sa pangalawang division, pupuntahan natin yan. Eh, kahapon mga idol, tapos ko na din yung maabunuhan two days ago. Pagbalik ko doon, kahapon pinuntahan ko. Ah, grabe yung mga kong mga idol, yung palay ko parang kalansay na. Inatake ng mga uod. Ang daming uod kahapon. So, papakita ko sa inyo. Andito na yung pang-spray ko. So, binalikan ko lang yung cellphone ko ngayon kasi nakalimutan ko. Andun na yung pang-spray ko tsaka sprayer. Mag-spray ako ngayon. Papakita ko sa inyo yung mga uod mga idol. Grabe ang dami. Sa pangalawang division ko to mga idol. Yung unang division ko, okay, walang mga uod yun. Ito yung pangalawa. Tsaka yung pangatlo na yan, okay din. Walang uod. Nirobing ko kahapon, walang mga uod. Tsaka sa pang-apat na division, <clears throat> Wala. Okay din. Sa panglima, sa panglimang division, sa kapatid ko yon. Ako yung nag-aasikaso. Wala, wala ding mga uod. Pero kuwan pa, nasa two weeks pa lang yung sa kanya. Kasi huli kong trinabaho yun. Itong sa akin, magkuha-kuha na lahat to. Mahigit one month na yung iba. Oh, ito, malapit na tayo mga idol. Ayun mga idol, ito yung pangalawang division ko mga idol. Napakaganda ng palay dito. Ayan. Problema lang, buti hindi naman lahat, hindi naman lahat mga idol inatake ng uod. May parang dalawang pilapil na malalaking pilapil yung inatake. Ayan. Tingnan nyo, napakaganda ng palay, napaka-berde ng palay, tsaka mataba. Tapos ko na kasi itong maabunuhan. Bali, yung binhi dito mga idol, dalawang kaban. Sa unang division ko, yung binhi, mga isa't kalahati, ito dalawa. Sa pangalawang kaban, dalawa. Yung sa pangatlong division, kuan yun, tatlong kaban. Sa pang-apat na division, isa't kalahati. So, ayan nga pala mga idol, yung sprayer ko. So mag-spray ako mamaya. Ayan, ito yung pang-spray ko. So, hindi na natin makita na kuan na. Bali, kuan to. Pangalan nitong spray, pang-spray nito, parang Brodan. Bali, hinaluan ko na din ng lanit mga idol. Tatlong cup nun. Tapos lanit yung ginamit ko. Ito. Bali, na naka-spray na ako mga idol, isang, sa isang pilapil. In-spray ko na. Inubos ko lahat yung isang sprayer doon. So may isang pilapil pa ako na hindi na-sprayhan. Pero ayan po, ito may mga pa kuang-kuang pang mga uod oh. Oh, mga pinagkainan ng mga kuan oh, uod. So ito, dito talaga ipapakita ko sa inyo mga idol kung gaano katindi yung mga uod. Ito, katatapos ko lang sana ito maabunuhan, hindi ko pa sana ito babawasan ng tubig kasi sayang yung abono. Pero binawasan ko na kasi maubos yung palay natin pag hindi binawasan ng tubig. Ito, tapos ko na itong maabunuhan o na maisprehan mga idol. Pero dito siya sa gitna oh. Oh.
Ayan oh. Halos pati pati kuan ubos. Ito na-sprayan ko na to mga idol, kaya medyo wala ka nang makitang mga uod. Ayan na yung mga uod oh, sa ilalim. Ayan, may mga patay na oh. Tapos ko na tong ma-spray. Ito yung ibang mga uod oh. Ayan oh, naglaglaga na yung mga uod oh. Dami oh. Ayan. Laglaga na sila eh. Yung iba naapektuhan pa lang. Ayan oh. Bagong kuan pa lang siya, naapektuhan pa lang sila. O, it, ayan oh, malalaglag na yung iba. Yung iba naman parang nararamdaman na nila na <laughs> oh, ayan oh, dami oh. Sa baba. Oh. Kita mo yan? Dito talaga mga idol sa ayan oh, tingnan mo yung epekto ng parang kalansay na yung mga kuan. Parang kalansay na. Pero andyan na yung mga uod. Patay na yan mga idol. Mamamatay na yan lahat. Isang sprayer yung inubos ko dito. Dito sa hindi pa natin na-sprayhan, papakita ko sa inyo. Grabe ang dami. Oh, ang taba ng palay. Pero pagpunta mo dito banda, ah, wala. Para ng kalansay. Ayan oh. Kita nyo yan? Hmm? Ang daming uod. Hmm? Mga kalansay na yung kuwan. Lalo na dito mga idol oh. Ito. Oh. Halos walang natira. Walang natirang palay. Inubos ng uod. Ano kung makita mo yan mga idol oh. Gumagalaw na yan lahat. Puros uod yan. Makita mo yan papunta doon oh. Oh. Ayan. Oh. Ah, grabe. Nangingitim mga idol. Ang dami. Hmm? Grabe ang uod na to. Ayan oh. Grabe. Napakarami.
Pero yung iba mga idol nagkukuha na, na, na apekto na sila. Itong dito na side na to, na-sprayan ko na to, itong dito na side na to. Ito dito wala pa. Ito lang dito, tingnan mo, maraming naglaglagan. Patay na yung iba. You know, mga nalaglag na yung iba. Oh. Yan, apektuhan na. Dami. Ayan talaga oh. Inatake tayo ng uod. Buti na lang mga idol, hindi lahat. Isipin mo yan oh. Na kuan lahat. Ubos yung dahon. Buti mga idol, hindi lahat naman. Bali dalawang pilapi lang. Pero dito, marami pa din mga uod kasi oh, makikita mo naman oh. Kita mo naman yung mga pinagkainan. So isprayhan ko na din to. Oh, tingnan mo, napakaganda ng palay pero inatake lang ng mga uod. So ayan, mag-i-spray muna ako mga idol. Ito yung dahilan mga idol kaya hindi tayo nakakapag-upload ng mga video. So pasensya na kasi pagkatapos nating mag-direct, mag-i-spray tayo, mag-aabono tayo, tsaka napakalapad kasi mga idol. Bali panglimang division lahat to. Sabay ng sa kapatid ko kasi nasa Maynila yung kapatid ko, ako yung nag-asikaso sa palayan niya. Pati dito pala oh. Kala ko dalawang division lang yung inatake talaga o isang dalawang pilapi lang, pati dito pala, yan oh. Oh, dami pala. Pinagkainan ng mga uod oh. Makita mo din. Sa palay sana, wala tayong problema sa palay natin. Napakaganda. Ayan. Napakaganda ang palay natin. Pero hindi naman problema talaga yung uod na yan mga idol. Madali namang patayin yan. Hindi kagaya ng stem borer, stem borer na ay pag in-stem borer yung yung kuha natin, palayan, pag hindi mo nabantayan mga idol, ubos talaga yung palay mo pag stem borer. Kasi yung stem borer mga idol, diretso yun sa ubod ng palay. Papatayin talaga yung palay mo. Maliliit na uod.
Pag ganito may tubig yung palay mo, may tubig, tapos in-stem borer. So sa dami ng tubig din, hindi na makakasaha yung palay mo. Kaya dapat ma-monitor mo din. Kasi pag ni-stem borer na yung palay mo, pwede mo nang pahibsan para makasaha pa din siya, hindi siya mamamatay lahat. Kasi umatake mga idol ang stem borer buwan ng October, November. Bare months, umatake na yan. Yan yung mahirap mga idol pag yung mga palay mo nasa sa one weeks to two weeks pa lang. Yan, grabe yung stem borer pag umatake sa ganyang, ganyang kamurang palay. Ubus talaga yan. Buti itong mga uod na to, walang problema to mga idol. So kahit nga pahibsan lang to, pero ubos din yung yung kuha ng palay mo, yung dahon. Pero hindi yan mamamatay mga idol, hindi yan mamamatay. Kuan lang, mga dahon lang yung kinakain nila. Pero pag, pag tumubo ulit yung mga dahon na yan, mga kuan na yan, napakataba din ang palay kasi yung mga ipot ng kuan na yon, ng mga uod na yon, magiging pataba din sa palay. Pero kailangan talaga nating sprayan kasi pangit, napakapangit tingnan ng daming uod. So ayan, kitang-kita talaga yung pinagkainan ng uod, parang kalansay na lang. Oh. Makita mo talaga ibang klase, iba, hindi gaya ng ganito dito na andyan pa talaga yung mga dahon, doon talaga wala. So ayan mga idol, spray muna ako.
Two hours later.
Oh mga idol, tapos na ako mag-spray mga idol. So in-spray ko na lahat. In-sprayan ko na to lahat. Yung pinukusan ko lang talaga na spray ng ma marami itong dalawang pilapil. So ito, mapakita ko sa inyo mga idol na lag, laglagan na yung mga kuan, mga uod. Yan mga idol, oh. Laglagan na. Oh, tingnan mo naman yung palay, oh. Kalansay na. Pero yung iba mga idol, hindi pa naapektuhan masyado. Pero ayan oh, nagkukuha na. Ayan oh. Hmm, dami oh. Patay na.
Ayan. Isipin mo, kapal ng palay dito. Pero ngayon, kuha na. Kalansay na lang. <laughs> Eh. So, ayun mga idol. Hanggang dito lang muna yung video natin. So, kumusta lang kayong lahat. At update ko na lang pala kayo sa mga alaga natin. So, abangan nyo lang next upload natin. Update ko sa kayo sa kay Waki Lawiswis at kay Batman. So, nakabalik na si kuan mga idol, si Lawiswis. So, abangan nyo mga idol. Uh, yan, uwi na tayo.